It's OTJ Farm Life Docs.
Sunny morning to all.
Isang lumalagablab na morning para sa ating lahat. Welcome sa Buhay Bukid, the OTJ Farm Life Docs. Grabe ang init, mga kadoks, grabe talaga.
Watering the plants. Lemongrass. The tire has something to do with planting veggies.
Ang mga tire na hindi na ginagamit ay maaaring gamiting pagtamnan ng ating mga pananim. Dahil sa tag-init ang panahon natin ngayon, kailangan natin na masustain ang ating pagtatanim ng ating mga gulay. Kung kaya't itong tire na ito ay maaaring paglagyan ng mga pataba na lupa at doon tayo maglalagay ng ating mga pananim.
Planting squash.
Dito mga kadoks ay ating mapapansin na maagang maaga pa, ngunit ang sikat ng araw ay talagang napaka-intense.
Tomato seedlings ready for planting.
Itong mga kamatis ay ating itatanim ngayong weekend.
Putting soil fertilizer. This is for plants shield against sunlight.
Lalagyan natin ng pantakip yung ating bagong mga pananim na kamatis para hindi ito mamamatay sa sobrang init ng araw. So ngayon mga kadoks, ang ating partner ang nagtatanim ng ating mga tomatoes dahil napakasakit talaga ng sikat ng araw sa ating balat. So ito na ang accomplished na gawain ngayong weekend.
Wow guys, planting accomplished.
Alam nyo mga kadoks, nakaka-heat stroke ang sobrang init ngayon dahil 42 degrees centigrade ang temperatura sa araw na ito.
Even in the afternoon, temperature is still intense. Papo is really industrious.
Dito sa probinsya, mga kadoks, kahit gaano man kahirap o kasimple, payak man ang uri ng ating pamumuhay, ngunit nakakayanan pa rin nating humanap ng pamamaraan upang maitaguyod ang pang-araw-araw nating pamumuhay o pangangailangan. Kahit kakaunti lang na income, mga kadoks, at least mayroon po tayo.
Removing coconut flesh from its husk for copra.
So mga kadoks, ito po yung ating nagawang weekend documentary sa ating buhay probinsya. God bless us all at salamat sa inyong panonood. Bye for now!